Ito guys ang ano, sinamay. Sinamay sa, ang tawag nito, yung handicraft sa abaca. Galing sa abaca. Abaca product. Ayan. Yan, yan ang ano. Oh. Nakalambitin. Tapos, yan. Yan ang karugtong yan. Kailangan matapos yan. Ano yung 6, ilan ang haba? 10, 20 ang haba.
20. 20 meters.
20 meters. Yan. Pag natapos na yung 20 meters, pwede nang i-ano, Ibenta.
Ipabenta.
Yan. Ito yung mga sinauna pa. Hanapbuhay sa Kabikulan, guys. Abaca. Ganyan yan.
Okay.
Ganyan yan, oh. Marunong ka ni, sino nakaranas nito, guys? Yan, nilagay sa bangka-bangka yung pinaka ano niya. Ano tawag nito sa, basta yung abaca. Abaca yan, guys. Oh, yan. Yan ang panlagay dyan, guys.
Okay na.